So ano ito kung hindi iniisip ni Secretary Pangandaman ng DBM na yung elementary student or high school student ay gagraduate sa high school at papasok sa kolehiyo?
Well, historically, yung mga economic managers, hindi talaga buo ang naging suporta niyan sa paglibre ng edukasyon sa kolehiyo. So kaya may tendency na gipitin, no, yung subsidy na binibigay sa state universities and colleges. Dalawa po kasi yung kailangan pondohan. Una, yung pag-budget sa mga state universities mismo para matiyak na libre, wala na silang sisingilin sa mga nag-enroll. So nag-a-apply yan para sa state universities. Tapos, para doon naman sa mga lugar na walang available na state universities and colleges, puro private, magbibigay naman ng subsidy doon sa mga estudyante.
Yes, subsidy.
So, yun ang parehong kailangang punuan. At actually, kahit doon sa subsidy, pinag-usapan din naman nung isang araw, ay meron ding utang o kakapusan ang pagpondo. Kaya nga, isang concern eh, baka matigil ang mga 300,000 na kumbaga scholars or beneficiaries ng tertiary education subsidy. Ang nangyayari over the years, lumiliit na po yung subsidy kasi dumadami ang mga scholar, pero hindi, again, hindi nakakasabay yung paglaki ng budget.
Oo. Estudyante, opo. Mm.